Tachi.
Yuyo, siyo, nagkuha ng 20 mil.
Tapos kailan tayo nagpunta? Pamalas. Ngayon pa pala.
Pagdating niyo yung buwan mo, sir.
Ganito na
Dapat sinabi ko na
Sali, sali.
Ay, 5 piso lang din naman.
Magkano po 1? 30.
Lagay ko na lang po sa
Sige. Hindi ka na mag-eco bag.
Hindi. Eh, meron na po.
Saan si ina mo?
Sa bahay po.
Nabasa kasi kanina.
Ano ito?
Saan dyan? Saan lang lang?
Ay, hindi ako marunong. Ay! Magkano po? 20. Ito po.
Luya.
Ay, may paaman. <laughs> Sabi niya bago daw eh.
Bili tayo ng isang kilo.
Huwag ka na magbili ng ulam. Huwag ka na magbili ng ulam.
Lato mag
Ang cute oh.
Ayoko ang taas ng uric ko. Pataas ng uric, di ba? Ay, gata.
Ilang fishball?
Ilang fishball na to?
Ang Diyos po.
Ilang fishball?
Ano yun?
Ano po? Kung magkano yung ano sa itlog.
Walang isa.
Yung kalating tray.
Oh.
Anong bago yan?
Magkano po kalahati tray?
130.
Bago pa po yan. Kalahating tray lang po.
Saan yung ibang medium, kuya? Ay, ayun na lang. 130. Kaso lang.
Manila.
Oh, ang mahal.
Tsaka minsan yung mga damit.
Thank you po.
Bili ka ng isang kilo. Eh, ilagay mo dito, Big. Si ate mo. Oo, bilisan mo. Ano yung ulan, mababasa sa layo ng sasakyan. Tama na yan. Saan yung kape niya? Ay, ito. Yan. 1 kilo. Eh, 2 kilo pinapabili nila mo, di ba?
Hmm.
Ba't 2 kilo? May kape pa ba doon? Mantika. Magkano yun? Mantika.
Wala. Bilang ko pagkain ko to.
Oo. Kuha mo na ako ng ano. Si ano? Ikaw, anong kunin mong pagkain? Sapi. Ay, bawal pala sa chichirya, no?
Bili ka ng to. Mochi.
Hmm.
Ah.
Wala sa akin.
Ito oh, bili tayo.
Ay, video mo.
Nakabidyo.
Hmm?
Bili tayo to.
Baka maghaba naman sila. Ano? Oo. Ito. Ito. Wala na. Wala na.
Ito, palagay ko dyan to.
Mm.
Shoot ko.
Ay, ano mo doon?
Yan. Kanino to? Saan yung 20 dyan kanina?
Akin.
Ito,
Anong 20?
Yung kanina bigyan kita.
Ay, sorry po. Magano ka? Wait lang.
Bili tayo ice cream.
Magkasya ba yan?
Ay, 20 lang pala. Huwag na. Pinambili mo na ba yung 20 kanina?
Ha?
Pinambili mo na?
Mm.
Magkano ito?
Ayan.
Ano mo?
Ito?
Hmm.
Ate? Magkano pa ito?
30.
Tawa ka dyan.
Ay, tabi mo, tabi mo.
Ah, magalag. Ha?
May 8 lang.
Wala, 4 lang ate.